Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Class G. Bakit natalo siya sa laban nila ni Slack 1 at Durugan 1 na ginanap sa Taiwan? Alamin natin ang ilan sa mga kaganapan, so tara! Ginanap nga noong April 7 ang Durugan 1 sa Taiwan. Ilan sa mga sumalang ay mga idol natin na sina Lhipkram, Mot, Andy G, Saito, Jonas at ang main event sa pagitan ni K-Ram at Sinyo. Tara at spatan natin ang ilan sa mga nangyari.
Gagago ka na. Huwag kang mag-alala, alam naman namin talaga na nagbago ka na.
Isa raw sa magbago ng Taiwan. Tangina ng itsura, mukhang vendor ng tamban. Pinunta ko raw dito sa Taiwan, yung shabu-shabu. Gago, lahat ng punta ko lugar, may baon ako.
Kaya mo muna. Mag-iinom ako ha. Alabitin mo ako, pangalawa mo na. Pangalawang banat para kay Doble Cara.
Mag-usap ng mga tao sa likod. Tanginan to. Guard, may tubero dito.
Tinapat mo kay Keram, Sinyo, tapos sa akin, J. King na dami account.
Seryoso ba? Tinapat mo ako dito, yung iba dyan di nga ako kilala.
Umpisahan, ibaba niyo muna si Red Sun.
Sa kabilang balita naman sa live nga ni Class G, ito sinabi niyang tingin niya daw ay naging dikit naman ang laban nila ni Slack 1, pero tingin niya nagkamali siya sa ginawa niya sa round 3.
Idol, malayo ba lamang ni Slack 1 yun nung battle niyo? Hindi ko alam eh, pero nung tinignan ko yung mga... Nung tinignan ko yung judging, pinapaliwanag nila ng ayos sa camera eh. Pero para sa akin, hindi ko masabi. Ang mahirap kasing ano eh, maalala eh, lalo pag ikaw yung na-battle. May mga linya ako na kumagat nung round 1, kumagat nung round 2. Siya din, lalo na siya, ganun din yung ginagawa niya. Mapa bars, mapa jokes, pares, pares yung ginagawa namin. Pares well-rounded. Ayan, tingin ko konti lang naman. Isang pagkakamali ko lang nung round 3. Yung laban namin. Kung ako tatanungin, mali yung round 3 ko.
At sa huling balita naman, nagpasalamat nga si Badang sa pagtatanggol ni Sixth Threat sa kanya.
Ayan na pala, katitira mo kada battle mo sa taong hindi mo personal na kilala, anak ng puta ka. Akala kasi nakaka-cool at good jobs na mga idol makuha niya. Pero nung si Lil Jan na nadama yung kirot, sukdulan ba? Wala pa! Wala pa! Wala pa! Na! Eh nung si Lil Jan na nadama yung kirot, sukdulan ba? Ganun ka mag-tribute sa hari ng TT Bars, yung pagkukupal-kupal mong kupal ka? Ang pinagtatanggol niya doon ay isang bata. Pero isang bata din yung ginamit mong panlait sa kanya. Sinasabi mong nang molesta yung tao ay yung ginawa mo, child harassment din pala. Chelsea May! Binanggit pa ng dalawang beses. See the irony in this, bitch. Anak ni Badang, 14 anyos pa, yung minor pinang chismis. Get your mind off that minor fucking minor damn business!